Natin ang, ang uh, Bangag Administration sa kanilang pananakot, panggigipit sa akin, sa inyong lahat sa Pilipinas.
Lagot.
At ngayon, talagang na, na, talagang uh, ang uh, winning, ang, ang pinaka-happy moment sa akin, no, sinabi ng officer doon sa embassy, sabi niya, we will forward this to D C, to Washington D C. As ang pinaka-happy moment sa akin, no, sinabi ng officer doon sa embassy, sabi niya, we will forward this to D C, to Washington D C. Sabi ko, panibago na naman forwarding yan.
Na.
Panibago na naman mga documentation yan. Hindi kabog na sa banga. Sulat ko na ito, baka makalimutan ko. Okay. Okay. So ngayon, uh, napoprotektahan kami. So, nireport ko. Ano ba yung nireport ko? Bakit ko nireport? Dahil nga sa pronouncement ng gobyerno ni Bangag na magko-connect daw sila sa Interpol o huntingin ako. So, ginawa ko, nireport ko sila, mga kababayan. Papaano ko nireport? So, una, pumunta ako doon, dalawa ta- actually tatlong tao yung nakausap ko, first interview, second interview, second interview. So, yung pangalawang interview ay dalawang consular uh, officers talaga yung nakausap ko. So, tinanong ako kung uh, anong, kay, anong una, anong problema, bakit ganito, bakit ganito, bakit ako nasa The Hague? Okay, bakit ako nasa Netherlands? So, sinabi ko, sabi ko ng ganon, uh, bilang isang uh, Pilipino na ipinanganak sa Pilipinas at naninirahan na sa Amerika, ganyan, ay gusto kong uh, i-report sa inyo na yung bansa ko kung saan ako ipinanganak ay hinahan, gusto nila akong huntingin doon sa pronouncement na available sa media, sa, sa mainstream media. So pinakwento sa akin, like more than an hour kami nagkwentuhan. So pinakwento sa akin ano nangyari. So nagbigay ako ng, ng background, ng kon, nag, na, na konti ng background. Sinabi ko nga na dati kong sinuportahan yung Bangag na administration. Then naging kritiko ako. Tapos gumawa sila ng mga fabricated address, fabricated crime against me, enable uh, for the Bangag government na makapag-file sila ng kaso dyan sa Pilipinas para makapag-issue sila ng warrant of arrest. Yan po ang ginawa sa akin ng Bangag. So una, sabi ko, ako ay uh, taga-suporta nila. Then, nung ako ay naging kritisa, nag, nag-critic na nila, pinag, pinag, ginawa nila ng paraan na mag-fabricate ng address para, yun pa lang kasinungalingan na yun eh. So yun ang mga sinabi ko. At ngayon, sinabi ko, nasa Netherlands ako para, o, para din magpakita ng protect ng uh, pagsuporta sa aming former uh, President Rodrigo Roa Duterte. So sabi ko, do you know what's going on in our country with our former uh, former uh, president? Yeah, yeah. Tapos sabi niya, alam daw nila. So I'm here. Sabi ko, the reason I'm here, sabi ko, to show support Sabi ko na gano'n, bilang isang ipinanganak sa Pilipinas at isang Pilipino na naninirahan na, di ba? At citizen na ng Amerika. Ngayon, mga palangga, so ipina, i, ikinuwento ko ng gano'n. So sabi ko, itong N B I director nila at itong bangag na administrasyon na ito, ito yung sinabi nila.
<laughs>
Do, sabi ko, uh, available naman yan sa online. So ayan, sinesearch. Habang nag-uusap kami, nagagaganyan sila ng dalawang ta, actually tatlo sila. So ngayon, mga kababayan, mga palangga, kinuwento ko lahat. Sabi ko, ah, uh, kinuwento ko pa na apat, apat, kinasuhan ako ng apat na, na libel cases, you know, na uh, civil cases dito sa Amerika, sa California. So, pinapakinggan nila ako. Tapos sabi niya, na-report mo na, tapos yung death threat. Kinuwento ko na may death threat sa akin ang gobyerno ni Bangag. Uh, hunting nila ako at pag, pag uh, sabwat daw sila sa Interpol, sinabi ko na meron na akong, uh, no, mayroon ng kaso dito sa California. Tapos yan nga ako, sabi, at saka yung death threat. Tinanong nga ako, na-report mo na ba ito sa, ano, sa F B I? Sabi ko, yes. Sabi ko na gano'n, na-report ko na sa F B I California. Sabi niya, sino nakausap mo? Di sinabi ko yung pangalan na nakausap ko. Sabi niya, I know him. O, di ba? Magkasama kami sa ganito, sa ganyan. So, kakilala niya yung F B I, F B I agent na nakausap ko dito sa California. Magkakilala sila nitong uh, consular, I don't know kung anong eksakto niya, basta nasa eksaktong ranggo nito nung sa yung officer sa U S Embassy sa The Hague, pero magkakilala sila. Doon pinakakwento niya sa akin. Tapos ngayon, sabi niya, uh, we will forward this to the to Washington D C. So, i-forward namin tong report mo. Sabi niya, kamusta ka ba ngayon? Meron bang, may, you know, sumusunod-sunod ba sa'yo? Meron ka bang nakikita? Kasi, you know, uh, ano ang kailangan mong suporta? Ano kailangan mong assistance sa amin? Ganyan, ganyan. Sabi ko, so far, I'm okay. Sabi niya, alam ba nila kung saan ka, at pinapublish mo ba kung saan kang hotel o saan ka nakatira? Sabi ko naman sa kanya, no. Sabi ko na gano'n, hindi, hindi ko pinapublish. That's good. Sabi ng uh, consul, ng, you know, ng officer. So, maraming pagpinagkwentuhan tungkol sa kaso. Kinuwento ko si Bangag, sabi ko, alam mo, kasi ako yung nag-expose ng Bangag video. Sabi ko gano'n. Pero na-forward ko na to sa U S, sa, you know, uh, even forwarded to the White House.
Hello?
Uh, kung ano-ano mga sinabi ko, kung ano yung mga ginawa ko dito. Sabi ko, actually, kaya galit na galit sila sa akin dahil yung video na yon at yung authentication ay ginamit ng former spokesperson ng Pilipinas, which is si Harry Roque, para gamitin yung dokumento, yung authentication, uh, sa kanyang asylum visa dito sa Netherlands.
Authenticated pa naman yun, guys. Oh.
So talagang, oh, talagang nakikinig sila, dokumentado talaga lahat. Yung dating spokesperson ay hinahunting rin ng bangag na administrasyon, Marcos administration, dahil nga sa aming kritisismo. Tapos sinabi ko rin na hindi lang yan, yung, dalaw, yung nanay ng dalawang bata na si Sheena, sabi ko, Sheena Makapinig na sa Belgium, na ngayon ay may asylum visa din. Kinidnap yung kanyang dalawang anak, sinabi ko, at ang Marcos administration, lahat yung dino-document.
Diba?
So, halos lahat na ikwento ko na, alam niyo naman talaga ako, talagang non-stop. Sabi ko, ganito, ganito ang sitwasyon sa amin, ay sa, sa Pilipinas. Sabi ko, did you see that? Sabi ko, over the news, that the former president, sabi ko na gano'n, inabduct, kinidnap nitong bangag administration na ito. Yaya, sa nakita daw nila sa news. Pero syempre, hindi naman sila magko-comment. Di ba? Nakikinig lang sila. So, yun na nga. Ah, uh, ayun. Dahil, ay kinuwento ko, ang haba, talagang ang haba ng chikahan namin. Uh, yung iba doon, uh, basta lahat ng kinukwento ko dito sa inyo, about sa panggigipit nila, ay kinuwento ko doon sa consular office. Sa akin, kailan ka uuwi?
Na.
Sabi ko sa April, sa five. Sabi ko gano'n, five, di ba? Sabi ko sa five, uuwi na ako. Sabi niya, anong assistance mo? Anong assistance na gusto mo? Uh, escort, gano'n, or, you know, nasamaan ako.
O, diba?
Tapos sabi sa akin, we will alert now the security. So, ang sabi, tatawa, alert nila, inform nila security. Kasi sabi ko, uh, based dun sa pronouncement ng N B I, ay makikipag-ugnayan sila sa Interpol. Sabi ko, I know these evil people, this evil government. Magpa-fabric, sabi ko, they, sabi ko, they already fabricated an address, a crime against me sa Pilipinas.
Kaya.
So, uh, pwedeng ito yung ipo-forward nila sa Interpol at gagamitin nila ang fabricated address na yon, which is hindi naman ako covered doon sa mga taong nilalagay sa Interpol dahil sa, sa Interpol. Di ba? Yung mga may kaso, mga kriminal yun eh, katulad ni Bangag. Yun na, mga crime against humanity na binabato nila kay Pangulong Duterte. Isip ko pang Bangag yun, yung may mga malalaking tax evasion cases or tax, uh, you know, uh, pandarambong.
Correct.
Eh, hindi ako kasali doon. Which is hindi talaga kasama sa Interpol yun na, na mga kaso. Ba, kaya lang, para ma-record ko sila, para magamit ko yung mga documentation na yon sa mga cases. Yon. May bago na naman tayong exhibit. So actually, nailagay ko na sa exhibit si Santiago. Marami tayong mailagay. I cannot just disclose everything. So sige pa, gumawa pa kayo ng katarantaduhan. Pero gusto ko lang sabihin sa'yo, N B I Director, ha, kasama ka na sa exhibit ng kaso ko. Alright? So nakalagay na, nakakar, nakakar, naka, naka, ano na yung pangalan mo doon. Idadagdag natin yan sa mga exhibit natin sa ating kaso, mga, mga kinakaso nila against me, mga kababayan, mga ebidensya. Pabor yan sa akin. Kaya galingan nyo pa.
Galingan nyo pa yung pangtatakot ninyo dahil hindi nyo naman ako masisindak. Labanan, sindakan, hindi ko kayo uurungan. Kung labanan, labanan ng utak, definitely hindi kayo mananalo dahil mga utak ninyo, durog na durog na, lalo na si Bangag, durog na durog na ng pulburon. So walang saklaw ang Interpol sa akin dahil hindi po ako gumurgor ng tao katulad ng Bangag Administration.
Si Maharlika, no? Ang tapang.
Hindi rin ako nagnakaw ng limpak-limpak na salapi. Ang ginawa ko lang ay expose ang mga kadyutahan, ang mga panggagago nila sa bayan. So definitely hindi yan covered ng Interpol. So the reason why nilagay ko sila doon sa embahada ng Netherlands para magamit ko ang documentation na yon sa mga future cases. Okay? Na ibabato, na ita- ano nila at yung mga ongoing cases. So good luck sa inyo. Akala nila masisindak-sindak ako ng mga pagbabayad kayong lahat sa inyong mga kababuyan, sa mga Duterte at sa bansang Pilipinas at sa mga Pilipino.
Tama.
So yun po yun. So, in alert, according sa ating uh, uh, sa U S Embassy, makikipag-ugnayan sila sa polisiya ng, sa mga pulis o mga security doon sa airport ng Amsterdam.
Ala. Lagot.
So yun yung ginawa nila. Then yung escort nga. But I'm not gonna disclose that escort thing because it's secret. <laughs> Okay? Uh, may mga, uh, you know, uh, hindi ko pwedeng i-disclose ang mga eksena. Pero yun na nga, eto, safe and sound ako dito. At uh, I, I'm not sure kung, ma- kung pwede kong ipakita yung mga documentation sa airport. Pero I don't think na yung mga part na yon about escort. Well, sabi ko, huwag ko expose. So definitely, hindi ko pwedeng, hindi ko pwedeng sabihin yung mga eksenang ganon. Pero mga short video lang, uh, siguro yung mga, mga, mga bonggang-bonggang video doon sa airport. So yun po yun. So nireport natin ang, ang uh, Bangag Administration sa kanilang pananakot, panggigipit sa akin, sa inyong lahat sa Pilipinas.
Lagot.
At ngayon, talagang na, na, talagang uh, ang uh, winning, ang, ang pinaka-happy moment sa akin, no, sinabi ng officer doon sa embassy, sabi niya, we will forward this to D C, to Washington D C. Sabi ko, panibago na naman forwarding yan. Panibago na naman mga documentation yan. Hindi kabog na sa banga. So yun po yun. Okay? At doon sa last two days ko, by the way, mga palangga, ay medyo naging busy din ako. Mga busy-busyhan tayo. Ah, uh,